Napagod sa five-game winning streak si Rhenz Abando. Gusto pang burahin ang mga tira ng Samsung Thunders. At si Justin Gutang naman, nagpaulan ng tres. Hindi nga nakalusot ang inaasam sanang six-game winning streak ng Anyang Red Boosters ni Rhenz Abando kontra sa Samsung Thunders na pinamumunuan ni Justin Gutang. Pagbukas pa lang ng first quarter, agad nang umarangkada ang Thunders at nagkaroon ng apat na puntos na lamang. Samantalang umabot pa sa seven-minute mark bago makapuntos ang koponan ni Rhenz. Pagpasok ng under five minutes, nakalamang sandali ang Anyang, pero mabilis iyong nabawi ng Thunders. May nakuha pang puntos sa ilalim ang big man ng Anyang, pero pagdating ng last one minute, lumobo na ang lamang ng Thunders. Sinubukan pang habulin ni Rhenz sa isang block attempt, pero hindi inabot ni Lakay. Pagsapit ng second quarter, maaga nang nakuha ng Thunders ang kanilang opensa, nagsimula yan sa isang tres mula sa kanilang local. Sagot naman ni Rhenz ang isang magandang pasa sa ilalim, easy basket para sa Anyang. Pero si Justin Gutang, ramdam na ramdam ang pulso mula sa labas, relax lang siyang nagpapakawala ng tres. Hindi rin nagpahuli si Rhenz Abando, ganda ng vision sa ilalim, hinihila pa ang atensyon ng depensa para ma-easy basket ang kanyang mga kakampi. May isa pa siyang tinangkang supalpal, pero mukhang napagod na nga sa winning streak ang talon ni Lakay. Sa last minute ng second quarter, nag-reverse layup pa si Rhenz na nagpa-hype sa bench at pati sa commentator. Nasundan pa yon ng isang magandang play mula sa kanyang assist. Naibaba nila sa seven points ang kalamangan bago magtapos ang quarter, forty-eight to forty-one. Pagdating ng third quarter, binutata ni Rhenz ang local big man ng Thunders, may kasama nga lang na fall. Sa three-minute mark, dito na nagpaulan ng tres si Justin Gutang, dalawang sunod-sunod na tres mula sa ating kababayan. Sa fourth quarter, Anyang muna ang kumamada, galing sa kanilang import na may bonus free throw pa. Sa under four minutes, naghang time si Rhenz, parang lumilipad si Lakay. Napatingin na lang ang big import ng Thunders sa ere. May isa pa sanang highlight block si Rhenz, pero hindi niya naabot. Sa huli, panalo ang Samsung Thunders. Nagtapos si Rhenz Abando na may eleven points, eight rebounds, at six assists, habang si Justin Gutang ay may thirteen points, three rebounds, at six assists.